Hello guys! Magandang gabi! Magandang gabi sa inyo lahat guys. Unboxing ulit tayo guys. Yan. Yan. Nag-order na naman ako. Order lang ng order guys. <laughs> Hanggat meron lang order. Yan. Unboxing tayo guys. Yan guys. Ang hirap naman buksan na to. Nasaan yung gunting? Aka na. Eh, datagin, nasaan yung gunting mo? Ayan guys. Titignan natin kung mamaya, baka mamaya sirang dumating. Alam mo na. Tignan natin. Tagal naman na, oy. Ah, guguntingin natin yan.
Apple cider. Avocado.
Ayan guys. Mahirap buksan. Nag-order lang naman ako ng ano, ng lagay ng pinggan ba yun? Yung patiktikan ng pinggan.
Ano to? Yung lalagyan ng ano?
Para, ayan. Ay, nako. Paano kaya iyan ito?
Gabi ngayon.
Ah. Ano, may maano makuha masyado. Ayan. Ah! Mabuksan guys. Hirap buksan. Taran! Taran! Ito siya guys.
Ano na camera mo? Malayo.
Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya guys.
Yung gatas mo basa. Kuha na kayo ng almusal natin.
Oh, oh, yes. Ayaw naman yata. Talagang magandang kwan ni seller. Sa safety talaga yung kwan niya guys. Para hindi ma ano, masira yung order.
Hello, hindi pa ano.
Ayan. Ay, ganito siya. Assemble pala siya eh. Kahit hindi na pala ano eh. Ano to? Oh, Rian. Ayan, yung palay. Ito siya guys. So, paano to pa? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam to pa. <laughs> Kabit mo nga. Hindi ko alam to.
May kita.
Ayan siya guys. So, hindi pa pa na-assemble natin siya ngayon guys. Paano to ay?
Saan yung satwa? Wala siyang ano?
Rian, paano to? Ano, hindi ko nga alam to. Ayan oh, yung ano niya oh.
Paano to ay?
Ito, oh. Kaya, may bago na naman nalagyan, ah.
Yan guys. Hindi ako magre-repair. Siya ang magre-repair guys.
Ang akin, Papa.
Yan. Ang aking partner. Ano to? Ano to riyan? Saan galing to?
Wala pa ano ka manual, wala kang manual.
Hindi ko alam. Ayan, ayan, ganito itsura niya. Oh. Wala naman siyang ano. Ito, ganito siya pa oh. Ayan naman ito. Ano naman ano?
Ano nga?
Ito, hindi ko sumeno. Ito.
Hindi, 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 hindi,
Oh. Ano to? Para saan pa ito yung patiktikan? Kaya hindi ko na ito hugasan eh.
Patayin mo na, ma.
wala, takot din si mama mo maghugas ng mga tawag na pinggan.
Kaya nga ako ng order ng ganyan eh. Patiktikan eh.
Maliit.
Maliit lang naman to.
Aalisin na natin yan. Aalisin na.
Mababa, maliit na ito, mababa na to.
Oh.
Hindi naman niya naka-play. Mamaya mo i-play. Oh, may ano pa kasi. Dito para.
Ala, dyan yan sa ilalim riyan. Kasi ano, pag sasahulan ng ano, tinanggal mo na kung paano ko dapat.
Gusto ko maghugas, ma. Hugas tayo? Sino ba yung mama niya? Meron lalagyan ng mga kutsara.
Oo nga, lagay ng kutsara.
Sasabi ko sa inyo. Gano'n.
Tama, oh. Sobra-sobra, oh.
Mali kaya tatungan ito yung patungan niya oh, sa ilalim. O para saan to?
Oh, ayan, oh.
Hmm, sabi ko na kasi ito. Oh, ito yung patungan niya kasi ito yung tubig eh.
Patungan lang ba yan? Ay, wala talaga ng pinggan ta?
Ito yung sa taas.
Ay, ng baso?
Wala. Ito, oh, dito yung lagayan nito.
Ganyan, ganyan.
Alisin na natin ito. Mama, masarap to.
Baka ito lagay ng pinggan, wala bang patungan dyan?
Ito, lagyan ko ng pinggan eh.
Oo, ito.
Ito wala lagyan na ng baso.
Yan sa ilalim nga yan.
Baka ito ngayon lagay ng pinggan.
Ito yung sa ilalim mo meron sa kasi ito sa taas para matuyo. Hindi naman naka-play.
Ano, hindi naka-play. Tingnan mo nga, hindi naka-play. Hmm, kanina pa naka-play oras na oh. Hmm.
Wala, wala mang water.
Guys, naka-play.
Tapos din yung mga tornilyo na to.
Ayun oh, kadami oh.
Masang yan, masang yan.
Ito, ano to?
Master, sa...
Ano to?
Yan yung nut niya oh, sa dulo nga. Ito, washer. Nut pala to, nut. Ito, ano to ibig sabihin niya? Ito, nut din ito, para sa ano? Dito siguro sa dulo. Huwag kang Mamaya papabilisin na lang natin siya.
Mahirap. Mahirap.
Ikaw mo maliliit.
Masang maliliit, ano?
Walang takip.
Ito, ito lalagyan na ng baso.
Yan ay, nakapin wala takip, wala takip.
Saan ko ilalagay?
Ito lalagyan na ng baso.
Ay, lagyan kita dulo-dulo.
Ito?
Oo.
Oh.
Sige, lagyan dyan.
Ilalagay. Rian, huwag kang makialam. Hala.
Ikabit mo na yan.
Si Rian naman, huwag ka muna makialam ah. Ay, ay. Yan ah.
Baka, huwag mo pakakagat sa dulo.
Saan ba? Sa gitna lang. Paisaw.
Hindi naman. Hindi pa nalagay pa rin kayo.
So. Oh, walang, walang kalat dyan sa ano. Gabi eh. Madilim. Haba na, eight minutes na. Papabilisin natin.
Hmm, sa YouTube ko. Sa YouTube naman.
Bakit sobra-sobra yung nut niya?
Ay, ang ganda.
Ang ganda, karupok-rupok na yan.
Para dito na.
Ay, matatagal ko.
Dadagdag natin. Ito, mga ngalawang pa to? Mga ngalawang pa to, ma? Sa suod. Sasabi ko sa inyo.
Wala lang kasi tungal.
Guys, update ko kayo mamaya. So guys, ito na siya. Ito na, oh. Gawa na. <laughs> Sa tagal lang na kami yan, guys. Okay na siya, guys. Yan. Lagay lang ng pinggan siya, guys. Yan.
Okay na, guys.
Mura-mura lang to, guys. Binili ko sa Shopee, guys. Uh, two hundred, two hundred sixty-three yata siya, guys.
Bukas na natin ah.
Yan. Mura lang siya. Yan, guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Like, thank you.